Yeah. Who's sitting beside me? Look at Toby.
Two years ago, I have only seventy-four dollars in my bank account. But today, I have twenty-five dollars. I know you thought this is going to be motivational video, but no, I'm still broke motherfucker.
You know. So, magandang umaga po sa inyo mga carb. Welcome sa ating channel. So, kung mapapansin niyo sa likuran ko ay mga gulong, no?
Request for it. It's coming up, and let's get you in quicker with Pharmaprix.
Ayan muna natin yung radyo. Ayan.
Get thirty thousand.
Oops. Ayan. So, bali ano? Kasi ano na, malapit na mag-winter sa December at taglamig na. Kailangan natin magpalit ng winter tires. Ngayon, yung yung winter tires ko kasi ano, uh, rim lang siya, ordinary rim. Gusto naman natin kahit paano, at least kahit na uh, winter, maging maayos yung mag sa Pinas yun eh, yung, yung wheels natin. Nakakuha ko ng uh, matagal na to, ilang taon na to bali. Tatlong taon na ba, dalawang taon yung mags ng original mags ng Nissan, Nissan Rogue. Uh, seventeen inches din siya. Gusto ko siyang pinturahan ng itim. Ngayon, dahil kinalawang na yung ano, yung steel rims, eh dadalhin natin sa ano, sa tire center para papalitan, i-swap yung ano, yung gagamitin nating winter tires doon sa uh, uh, wheels ng ano, ng Nissan natin, ng Nissan na uh, Rogue. Tapos pipinturahan ko ng kulay itim para maganda. Tara, punta muna tayo sa ano, sa alas ano, seven forty-five ngayon, no? Ang, ang, ang oras na appointment ko ay eight o'clock. Iwan ko lang yung gulong doon. Uh, sila na bahala. Ang pag-swap ng gulong, ang isang gulong twenty-five dollars po. Tinanong ko na. Kasi dito kailangan tumawag ka, mag-book ka ng appointment. Pag hindi, hindi ka i-entertainin. Bihira yung mag ano ka lang walk-in, bihira yung ganun. So, ano po yun, no? Uh, isang point po yun pagka meron kayong sasakyan. Kailangan yun ng ano, <clears throat> uh, magpabook ng appointment. Kahit naman po anong service dito, kailangan nyo magpabook ng appointment. So, yun po. At dito, uh, hindi uso yung Filipino time. So, dapat po ano, advance po kayo, at least mga five minutes. Nandun na kayo dapat five minutes before. So tara, punta muna po tayo, magpalit-palit tayo ng gulong. Mamaya soccer game ni Sean, tournament, uh, kasama po siya sa school. So tingnan natin kung makakuha tayo ng video doon kahit konti, para makita niyo po yung ano, yung tournament ng uh, soccer dito sa Canada.
ng, ng elementary. Elementary po, grade six na po siya ngayon. So kasama po siya sa soccer team. Da, last year po, hindi siya nakasama kasi umuwi kami ng Pilipinas. Pero ngayon po, uh, na-select din po siya. So, maya, mamaya po ulit. Busy ngayon ang kalsada kasi ano, uh, pasukan eh. Pasukan sa school, pasukan sa trabaho. Kaya ano, kaya medyo busy ngayon ang ano, ang ating road dito sa Canada. Lapit lang naman yung ano, yung uh, tire center. Kailangan natin ng winter tires po dito sa Canada pagka winter. Uh, lalo na pag lumamig na ng uh, below seven degrees, kailangan nyo na pong ano, magpalit ng gulong kasi iba po yung, meron naman pong all seasons, pero mas maganda kasi na winter tires ka. Mas mababa yung ibibigay na insurance sa'yo, na monthly insurance mo. Tapos, ano ka, uh, kampante ka na pag nag-drive ka, eh, hindi ka dudulas. Hindi dudulas yung sasakyan mo. Subok ko na po yun eh. Pero syempre, huwag kang magda-drive ng ano, ng may snow. May makapal yung snow. Talagang kahit anong sasakyan po, kahit winter tires pa yan, ano po, mahirapan pong ano, madudulas kayo, maaari pa kayo maaksidente. So, ganun po dito sa Canada, ano, kailangan din doble ingat. Although maganda yung ano, maganda ang ano, kalsada rito, maluwag. Ayan. Maluwag ang kalsada dito. Hindi tulad sa Pilipinas na siksikan na ano dito, safe naman po mag-drive. Basta, syempre, doble ingat ka rin na tayo sa ano, sa tire center. Ayan po. So, iba-iba pong ano, iba-iba pong uh, trabaho yung pwedeng gawin nila sa services pala dito sa, sa sasakyan mo. So, natutunan ko rin sa kaibigan kong uh, mechanic sa Quebec na kailangan din nating matuto about sa, sa sasakyan. Kasi po minsan, tulad ng brakes, uh, kailangan nating may alam tayo po doon. Kasi minsan po ano eh, may meron din pong ano nan, nanloloko para kumita sila. Kasi po, syempre brakes, delikado yun, di ba? Kung hindi di condition yung sasakyan mo. So brakes, paano, di, doon ka lagi na disgrasya, di ba? So yun po, uh, marami pong uh, panlolokong ginagawa yung ibang garage na sabihin kailangan palitan yung brake pads mo pero napa, ba, okay pa naman. So dapat po may alam po tayo uh, sa sasakyan. Marami, marami naman po tayong makukuha ang impormasyon sa YouTube po. So yun, punta muna tayo sa loob. Ano? Uh, eight degrees.
Punta muna tayo sa reception. Kasi hindi tayo pwedeng basta-basta pumasok ng dito. Mag-inform muna tayo sa loob. Uh, dinala natin yung gulong natin. Uh, sabi ko, kung pwede lagyan ng T P M S. Uh, plus sixty dollars po each. Medyo mahal, no? Pero kailangan natin yung para sa safety po ng ating uh, sasakyan at saka yung uh, safety po natin. Kasi nagda-drive po tayo ng eh, everyday halos ano, uh, three hours, one and a half, one and a half, papunta pa ano sa trabaho. So kailangan monitor natin yung pressure ng gulong. So yun po na po, no? So binigay natin yung information kung anong gagawin nila. Kinuha lang yung model ng sasakyan, tapos maaaring bumalik pa ako para i-program pa yung sasakyan natin. So tara, balik muna tayo. Kasi nung ano, nung uh, uh, isang yung babae po doon, no, na mag-install ng tire. So na, na, nagulat siya na isa-swap lang yung ano, yung tire sa sa isang wheel sa, sa mags. Kasi ang plano ko doon, ako mag-install tapos pipinturahan lang. Wala kasi po tayong gamit para ano mag-install ng tire sa mags. Siyempre po, hindi ka naman mag-invest na ganun dahil personal lang naman. Unless magninegosyo ka, di ba? So yun, nagulat siya. So sinabi ko rin na baka pwedeng ano, uh, lagyan na ng ano, T P M S pero extra sixty dollars. Ang kagandahan dito, medyo mura kasi kasama na yung programming. Pag bumili ka kasi ng T P M S, nasa ano yan, fifty dollars plus tax. Ang uh, ano, mura na yun, nasa fifty dollars plus tax. Hindi ka pa sure kung okay yung ano. Sila at least may connection sila sa mga car dealership, uh, car parts uh, supplier pala. Yun po, at least makakatipid, makakatipid tayo. So, yung yung tire center, ay yung tire center na po yun, car service center na po yun, uh, nalaman ko lang po yun sa kasamahan ko na mukhang maganda naman po yung service nila. So, yun po, no. Uh, mag-iingat tayo pagka ano, pag about sa sasakyan. Minsan eh, ano, marami na pong Pilipinong may-ari ng mekan, uh, garage dito na doon po mas magandang pumunta kasi mapagkakatiwalaan talaga, hindi ka naman lolokohin ng kapwa mo. Tsaka ma, maano po, talagang honest po talaga sila kung may anong problema, kung anong dapat palitan, ganun po.
Ayan, uwi muna tayo at magbe-breakfast muna tayo. Tayo gutom na. Diba? Pagka on time ka, mas masarap, di ba, mag gumawa ng transaction o gawin yung activity mo. Tamo, eight twelve lang. Dito sa, ano, sa sasakyan natin. So, hindi ka nadidelay, di ba? So, yun po yung magandang natutunan ko dito sa Canada, yung be on time. Ano, tara, breakfast muna tayo. Toby, ako naman ang kakain. Tabi tayo. Tabi tayo.
Ganito yun, no?
Oh, yeah. Kaya breakfast muna tayo. Sama natin si Toby, tayo na lang ang magbe-breakfast. No? Kumain siya ng ano? Ng...
Kani.
Hmm.
Yeah. Tsaka si Toby. So, ang ihahatid mo na lang ba siya? And then, mamaya bumalik ka mga nine.
Paano ba? Nakas ba laban niya?
nine forty.
Hmm.
Hanggang
So, oh yeah, maaga pa eh. Sabi.
magkasunod yun eh, yung nine forty. Ay, tingnan mo nga schedule. Sabi ko, dito na lang kami manonood sa magkasunod.
Hmm, laro ni siya ng soccer.
Ang gusto niya, bubalik, babalik pa tayo sa last, sa pangatlo.
Okay.
Sabi niya, why, ano, balik kayo na lang sa... Ayan, kasi magkasunod at least.
Yan, nine forty tapos ten fifteen. Magkasunod din. Tapos babalik ka ng ano, eleven twenty-five.
Yeah. Sabi ko, di na kami babalik sa pangatlo, bumalik daw.
Eh, meron pang ano ah, yung twelve thirty-five, yung ano.
Meron ba? Siya pa? Sila pa?
Yeah, kung sino yung ano, mananalo sa A B. Yeah.
Ayun, hindi natin alam.
Yan. Kita ba? Kita niyo ba yan? <laughs> Soccer schedule, soccer tournament ngayon. Oh, baka sunog ng ating ating panini.
Ito ang ano, oh, chicken sandwich.
Pwede. Tinotoast, tinotoast namin yan dyan. Chicken sandwich. Hey Google, turn off panini.
Place mo? Wala, ano ko muna siya. Siya magmedyas na.
Isusuot mo yung jacket. Ay, ano na, oh, eight twenty. Tama na yan, magtutbrush siya.
Ayan, palaman na natin. Chicken sandwich yung gawa ni Missus Naalala ko sa Pinas eh, pagka ganitong chicken sandwich na para lang malasahan. Yes, may soccer tournament. Pero sinisipon naman. <laughs> Ah, I'm sitting beside me. Look at Toby. He's the king. Ooh, ooh. <laughs> Hindi naman niya alam eh. So what time are you going? Around eight forty-five? Up. Tapos kape. Ano kayong tasa namin?
Fresh na mabuti.
<laughs> Ano, gulat na gulat ka, Toby. Ito naman ay ang peanut butter. Ito naman ang papalaman natin. Ando lang ang ano, umaga namin. Simple lang. Breakfast umaga. Kailangan namin mag-breakfast kasi papasok ko sa trabaho. Kailangan may laman tiyan mo. Kailangan may energy ka. Kaya nga pa pala hindi na kami nagja-jacket dito sa loob kasi may heater po, may furnace heater sa bahay. Kaya kahit minus thirty sa loob pag winter, eh kaya naman. Pero malamig po, nararamdaman din namin lamig dito sa loob. Minsan nagja-jacket kami, tapos pajama or jogging pants pala. Kaya lang, oh, lagyan ko palaman. Ako na lang mag-isa nag-breakfast kasi usually breakfast na yung mga alas siyete. Pagka yan, wala akong pasok. Pero baka next week, mapaga si si Missus na mag-breakfast din gawa ng maaga. Maaga tayong papasok po.
Magdadrive tayo ng one hour and a half. Sabi ko, meron na kaming Christmas tree. Kahit paano, dito sa Canada. Kumbaga, meron pa rin spirit ng Christmas. Kasi dito, bibihira yung ano. Kumbaga, hindi tulad sa Pilipinas yung Pasko. Dito, hindi special ang Christmas sa kanila. Hindi tulad sa atin, bare months pa lang September. Ano na? Kumbaga, ang mga tao busy na. Kumbaga, maririnig mo na yung kanta sa radyo na Christmas, tas marami ng dekorasyon sa mall. Andiyan na yung mga puto bongbong bibingka, mga parol. Ito lang, mga ganun. Kaya kung bago ka pa lang na O F W o nag-work sa ibang bansa, ma-homesick ka. Kaya dapat matibay ang loob mo pagka nagdesisyon ka na na mag-abroad. Hmm, sarap. Toby, masaya na yan, nakatabi sa amin. Ang ganyan. At ang pagpala po ay yung mga parang siyang shadow. Lagi siya nakasunod sa'yo. Yung kalimitan kong breakfast coffee, uh, wheat bread. Hindi po ako kumakain na ng white bread. Kasi mas healthy daw po yung wheat bread na ganito po. May mga ayan, multigrain, whole wheat. Kasi po, kasi po yung white bread po, nalaman ko po na hindi siya healthy. At maaari ka pang maaaring magdulot ng sakit sa katawan mo. Kaya, kasi pra, ano siya eh, uh, parang processed uh, ay flour. Kaya sobrang puti niya yung, yung white, white bread, yung white flour. Kaya hindi na po kumakain. <clears throat> Sila po, <clears throat> kami po, gumagawa ng pandesal dito. Kaya nahaluan namin ng wheat. Kasi hindi pa rin nila maano yung iba pa yung lasa pag sa pandesal yung wheat. Mas masarap talaga yung white flour, kaya lang nga po hindi healthy. Uh, Sir Billy Petagara, shoutout sa iyo ha. Uh, salamat po sa suporta. Oo, uh, kumusta si Sir? Tsaka ingat daw lagi. God bless. God, mabuhay sa iyo, Sir. God bless din po.
Shoutout din kay uh, Sir Rolly Padilla, silent uh, viewer natin. Salamat sa suporta, sir. At uh, ingat ka dyan sa Quebec. Pero dyan na rin ako magtatrabaho ulit sa Quebec. Dito tayo nakatira sa Ontario, pero sa Quebec po tayo magtatrabaho. Uh, ganun po talaga ang buhay dito sa Canada. So, ano lang, tatag lang sir at good luck po at lagi at uh, God bless po, Sir Rolly. Natin yung tires natin. Na-install na din yung wheels. Tapos tinanong ko kung magkano change oil. Ano niya magkano? one hundred dollars. Mahal na. Way back nung ano, nung mga eight years ago. Eh, ano lang yun eh. forty-nine dollars lang po plus tax. Ngayon, one hundred dollars plus tax. Mahal na po. Soccer tournament ni Sean. Sean! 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 Sean, what's the score? three one? three one daw lamang sila, Sean.
Mm.
Ang saan ba si ano? Oh, dyan na sila. Oh.
Also, ang coach nila ay si ano, tatay ni C J. Eh, si Ronzo.
Nanalo sila, Sean.
I get that.
Finals na ni, ng uh, team ni Sean.
Sino kalaban? Ah, orange. Ito na naman yung kalaban nila.
Yeah.
Yun yung kalaban nila dati.
Ayan, nililipad niya.
Champion! Yeah! Masasakit.
Ayun, oh.
Ang mahalaga, nag-champion.
Yeah. At least yung last year niya sa ano.
Yeah.
Last year niya sa Saint Peter's.
two one eh, no?
two one. Champion!
उसने बोला था ये गेम वाला ball है। Sa yung mga ganun, eh, wala silang mga M V P, ganun.
Wala ata.
I need a picture in front of the sign for the um, the soccer club that puts on the field for us. So don't leave after, just go straight.
Okay.
Like the year we left, we got
Okay. Congratulations to the Wildcats. Great game. Great tournament. Congratulations. Thank you. Congratulations. Congratulations. Congratulations.
Oh, they have gift cards.
Don't forget this. Congratulations.
All right. This one. Congrats. Here you go. Congratulations.
Wait, don't leave it
Good tournament.
Congrats.
You guys look great. I gonna need more. How many are you? twenty-two. Okay, I only have
Hey, Sean!
Good job, Sean.
<laughs>
Okay. No, you're four. Show me.
O, dito naman tayo.
Hey, twenty-four. Okay, I'll go get it.
All right, let's go, guys. Quick pictures.
Is the goalie like the last one? Come on, people.
Your medal.
Come on, here. We're waiting for you so we can place people. You're goalie in the middle. Guys, who didn't, uh, who didn't get a medal? Steve. Steve, Steve, you didn't get a medal? You went for the Dairy Queen. What a surprise! There you go. Okay, put it on. We got it here.
Yan kami dito.
Okay, Jake. Jake. Right there. Right here. Right in the middle. Wait, wait. Like there. So we can get right there. Okay, right there. We got everybody. Can we see Mike? Oh, I'm sorry. I'm in everybody's way. But okay, there we go. Okay. Yeah. All right, guys. Everybody ready?
One, two, three, one.
Wildcats! Make sure your medals are down. Everybody wants to see your bright, smiley faces. Camera closed.